Chikatezz Today.
Sa mundo ng showbiz, maraming tambalan ang dumadaan at nawawala, ngunit may mga bihirang koneksyon na lumalampas sa harap ng kamera, mga ugnayang binuo sa respeto, pagkakaibigan, at tunay na paghanga. Isa sa mga pinakakapansin-pansing halimbawa nito ay ang tambalan nina David Licauco at Barbie Forteza, kilala sa tawag na Barda. Sa bawat panayam, event, at proyekto, kapansin-pansin ang walang patid na pagbanggit ni David kay Barbie, isang patunay ng kanilang matibay na samahan. Hindi inaasahan ang tambalan nina David at Barbie sa GMA Historical Fantasy Series Maria Clara at Ibarra, kung saan gumanap sila bilang Fidel at Clay. Sa kabila ng pagiging accidental love team, agad silang tinangkilik ng publiko. At isa sa mga pinakatumatak na pahayag ni David ay nang sabihin niyang si Barbie Forteza ang best actress I have worked with. Ipinahayag ni David ang kanyang paghanga sa husay ni Barbie sa pag-arte, lalo na sa mga proyektong kanilang pinagsamahan gaya ng Maria Clara at Ibarra.
Well, I'd say Barbie is the best actress I have worked with.
Ang simpleng papuring ito ay naging simula ng mas malalim na pagkakaibigan at respeto sa pagitan nila. Hindi lamang sa propesyonal na aspeto pinupuri ni David si Barbie. Sa isang eksklusibong panayam sa pep.ph, ibinahagi ni David ang kanyang paggalang sa personal na healing journey ni Barbie matapos ang hiwalayan nito sa dating kasintahan. Aniya, "Let's give her that," bilang suporta sa desisyon ni Barbie na mag-focus sa sarili. Sa simpleng linyang ito, makikita ang maturity at malasakit ni David sa kaibigan. Sa gitna ng mga tanong ng media, nanatiling maingat si David sa kanyang mga pahayag, ngunit hindi nawala ang kanyang suporta. Sa isa pang panayam, inamin ni David na malaki ang kanyang malasakit kay Barbie.
We're together. Like, I care for her. Care for her a lot. <laughs> Care for her a lot.
Bagamat pareho silang single, mas pinipili ni David na bigyang espasyo ang kaibigan at kapareha sa kanyang personal na paglalakbay. Ipinapakita nito ang maturity at respeto sa pagitan nila, na higit pa sa karaniwang love team. Nang magkita muli ang dalawa sa isang awards night, at dumalo si Barbie sa premiere ng pelikula ni David, Samahan ng Mga Makasalanan. Sa isang panayam, may inamin si David.
Made time for me. Says a lot about her character and nothing but gratitude.
Ang simpleng presensya ni Barbie ay naging simbolo ng patuloy na suporta at koneksyon nila.
Kamakailan lamang, muling nagsama ang dalawa sa isang episode ng Beauty Empire, kung saan ipinakilala si David bilang Javier Mendoza, kapareha ni Barbie bilang Noreen. Muli nilang pinatunayan ang kanilang natural na chemistry sa harap ng kamera. At sa likod ng kamera, ibinahagi ni David ang kanyang damdamin. "Thankfully there is Barbie to support me," sabi ni David, isang linyang puno ng damdamin, hindi lamang bilang artista, kundi bilang kaibigan.
First mo na day, medyo kakabahan ka, feeling mo bago ka ulit, di ba? But thankfully, there is Barbie to support me.
Sa bawat banggit ni David kay Barbie, makikita ang lalim ng kanilang koneksyon, isang pagsasama na hindi lamang nakabatay sa kilig kundi sa tunay na pagkakaibigan, respeto, at paghanga. Sa mata ng publiko, sila ay isang tambalang nagbibigay inspirasyon, hindi lamang sa larangan ng pag-arte, kundi sa pagpapahalaga sa isa't isa bilang mga individual. Ang walang patid na pagbanggit ni David Licauco kay Barbie Forteza ay hindi simpleng promo o pakulo. Ito ay salamin ng isang ugnayang binuo sa respeto, paghanga, at tunay na pagkakaibigan. Sa bawat proyekto, sa bawat panayam, at sa bawat tahimik na suporta, pinapatunayan ng Barda na may mga tambalang hindi kailangang pilitin, dahil likas ang koneksyon. Kung may isa mang aral na makukuha sa kanilang kwento, ito ay ang halaga ng paggalang sa personal na paglalakbay ng isang tao, at ang kagandahan ng pagkakaibigang hindi kailangang ipagsigawan, dahil sapat na ang mga simpleng salita at kilos upang maramdaman ito.